Magandang umaga! Samahan niyo ako rito sa tatlong araw na holiday dito sa Japan. Tara! At dito kami kumain sa may Oyster Hut at Sendai Port. Tara, samahan niyo ako at excited na ako. Dahil naitampo ko kay Papa, dinala niya talaga ako dito at alam na alam niya paborito ko yan. At yan, ang ganda ng lugar. Medyo hinapon na kami ng pagdating dito kaya wala na masyadong tao at ganyang karami ang oyster na kakainin namin. At alam niyo na yan, ako ang pinakamaraming kakainin. At tignan niyo mukha ng mag-ama ko, talaga namang pinagbigyan nila ako kahit hindi ko hinihiling. At syempre, pakipot pa ako kunwari. <laughs> Pero ayan, napaka-gentleman ang asawa ko kahit nagtatampo ako. Pinag-iihaw niya ako at medyo ilag-ilag tayo. At yan ang mga prices dito sa Oyster Hut na to. At dito, hindi lang yan ang pwede niyong orderin. May mga barbecue rin dito at kung ano-ano pa. Mabuti na lang umabot kami sa gatong oras kasi talaga namang hindi ko rin akalain dito nila ako dadalhin. Dahil kay kumukuha ng video, pinagbuksan niya ako ni Papa ng oyster at talaga namang excited ako. Wow, fresh na fresh, ang sarap. Pati si Takong tuwan-tuwa kasi paborito niya rin ang oyster. Hindi niyo ba alam, ang dami kong nakain. Apat lang nakain ni Takong at si Papa apat din. Halos sampung pirasong oyster ang nakain ko. <laughs> Ang pagkain ng oyster ay nilalagyan ng Pond's at lemon. Pero meron din ibang way. Kung gusto mo, hindi lemon or Pond's ang lalagay mo, pwedeng soy sauce lang at lemon. Nasa sayo kung anong gustong klaseng timpla. At dahil takam na takam ako at napaka-fresh niya, ito, wow! Ay, para kunwari pa akong ayaw, pero gusto, gusto ko naman. Yan, at ang dami kong nakain. Solve ang day ko. Sige, bati na tayo, Papa. Kasi nahuli mo yung kiliti ko sa oyster. At tignan mo naman ang anak ko. Grabe, nakakatuwa ang anak ko. Sarap na sarap siya. Grabe. Ayan, sa mga gustong pumunta rito sa Sendai, punta na kayo dito. Bye!